Samantala, ipinahayag naman ni City Mayor Attorney Alyssa Sheena Tan ang mga naisakatuparang proyekto at programa sa ilalim ng kanyang pamumuno sa isinagawang State of the City Address 2025 kahapon, ika-23 ng Pebrero. Isa sa mga pangunahing tagumpay ng kanyang administrasyon ay ang pagbibigay ng kabuhayan sa mga Santiagueño na nagresulta sa pagbaba ng unemployment rate mula 6% noong 2022 tungo sa 4% nitong 2024. Ipinagmalaki rin ni Mayor Tan na tatlong beses nang pinarangalan ang lungsod ng Santiago ng Seal of Good Local Governance mula nang siya ay naupo bilang punong lungsod. Bukod dito, nakatanggap ang lungsod ng kabuuang 67 parangal mula sa antas pambansa, panrehiyon at panlalawigan. Marami ring Santiagueño ang nakinabang sa iba't ibang programa sa sektor ng agrikultura, kabuhayan at edukasyon. Samantala, opisyal nang bukas sa publiko ang Santiago City Hemodialysis Center at ang walong palapag ng Health Recovery Facility na inaasahang magbibigay ng mas malawak at abot-kayang serbisyong pangkalusugan ng mga residente.